Kontra ang ultimate songwriter na si Ogie Alcasid sa pakikipag-live-in ng kanyang anak na si Leila sa boyfriend nitong rapper na si Curtismith. Naglabas ng saloobin ang It's Showtime host tungkol sa desisyon ng panganay niyang anak sa dating asawang si Michelle Van Eimeren. Ayon sa singer-TV host, ilang araw siyang magbabakasyon sa Hong Kong kasama ang asawang si Regine Velasquez at ang mga anak na sina Nate at Leila. Ang kanilang Hong Kong trip ay magsisilbi na ring birthday celebration ni Ogie dahil nasa Amerika siya nung mismong kaarawan niya last month. Say ng singer, gusto rin niyang magkaroon ng sapat na oras para makausap si Leila. Inamin ni Ogie na hindi niya nagustuhan ang desisyon ng anak na magsama na sila ni Curtismith sa iisang bubong noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Pero wala na raw siyang magagawa dahil nangyari na ang nangyari at ang tanging magagawa na lamang niya ay ang gabayan ng anak sa naging desisyon nito. Pero sa tanong kung handa na ba siya sakaling magdesisyon na sina Leila at Curtismith na magpakasal, sa isip daw niya ay tanggap na niya ito, pero kumukontra naman ang kanyang puso.
So, anak, I didn't like what you did because that's something that I wish you talked to me about. However, nandiyan na yan eh. Ginawa niya na yan. So, you want to be an adult and then so you face life as an adult. And I'm proud that she doesn't even ask money from you.
At yan ang Bandera Chika natin today.